Kay sa among lugar, no, dako man kaayo natabang si PRRD gud. Like, ang drugs gyud guys, dako kaayo na siya nga thing.
Kumakalat ngayon sa social media ang video ng PBB celebrity ex-housemate na si Shuvee Etrata matapos magsalita sa kanyang live at ipahayag ang pagsuporta niya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa livestream video na ito na nangyari bago pa siya pumasok sa programang PBB, binanggit niya na naiyak siya noong inaresto si Duterte dahil malaki umano ang naitulong niya sa lugar nila, lalo na sa usapin ng paglaban sa isyu ng droga. Panoorin ang video.
Yung ko gabi, i-empath man gud ko. Kay sa among lugar, no, dako man kaayo natabang si PRRD gud. Like, ang drugs gyud guys, dako kaayo na siya nga thing. Kay sa among lugar, no, dako man kaayo natabang si PRRD gud. Like, ang drugs gyud guys, dako kaayo na siya nga thing. Kay sa among lugar, no, dako man kaayo natabang si PRRD gud. Like, ang drugs gyud guys, dako kaayo na siya nga thing. Like, ambot lang ninyo, pero pasalamat jud ko kay Duterte. Like,
Inulan ito ng samot-saring batikos mula sa mga netizens, lalo pat isa siya sa mga celebrities na sumuporta sa mga nagkilos protesta kontra korupsyon noong September 21. Ayon sa kanila, kung naawa siya sa pagkaaresto ni Duterte, naawa rin daw ba ito sa mga inosenteng buhay na namatay dahil sa war on drugs ng dating Pangulo? Dagdag pa ng iba, sana ay alam ng Showtime ang sinabing ito ni Shuvee, lalo pat ang taong binanggit niya ang siya rin nagpatanggal ng prangkisa ng network na naturang noontime show. Kagabi lang ay naglabas na ng pahayag si Shuvee at humingi ng tawad sa mga nasaktan niya. Anya, iniiwasan niya talaga ang magsalita tungkol sa politika dahil ito ang naghahati sa mga tao. Dagdag pa niya, natuto na siya at mahal niya ang Pilipinas lalo na sa panahon ngayon.
Ano ang masasabi niyo rito?